Oh, magandang magandang gabi mga kabalaybay. Maligayang pagbabalik ang inyong uh, lingkod, Jojo Batangueño. At uh, nagpapasalamat po ako sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. So ngayon meron na po tayong six thousand six hundred uh, subscriber. Uh, patuloy na pinapanood yung ating video at umabot na ng ninety-two thousand yung ating uh, isang video. So ginawa ko po itong video na ito dahil marami pong nagre-request na mag, mag, magbigay ulit tayo ng uh, mga tutorial regarding sa ating uh, pagtatari. So, sa shoutout muna ako mga kabalaybay. Shoutout sa aking kaibigan dyan sa Batangas City, si Onen Colendres. Sa taga Cebu City, ang ating uh, mga brother Alan dyan at si Art Ligayan, the best tari maker in Cebu. And then si paring Edlan Marsiga ng Lipa City, Batangas, sa may Barangay Plaridel. Si Boss German Gahe from Sa- Sacramento, U S A. Mister Gabby Francisco from England. Uh, Mister Narito Lina, Lino, Narita Lino. Uh, si Kuya Aking, si Kuya Ricky from Sa- Santa Maria, Laguna. Uh, si Miss, Mister Joy Dick Ibaan. Mister Joy Dick from Ibaan, Batangas. And then uh, si Miss uh, Rosalie Tabaf, Randy Macbeth, and Pedro Baligwat. So yung iba po eh sa huli na natin babanggitin. At ako uh, nagpapasalamat dahil may mga subscriber pa rin tayong naniniwala sa atin hanggang ngayon. So panoodin nyo itong uh, Q and A portion na ito dahil maraming naitatanong sa akin na hindi ko pa nasasagot. So inipon ko po ito lahat para sa content na ito. So sundan nyo lang po. Ayun, magandang gabi ulit sa ating mga kabalaybay. So maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat. Patuloy na pagtangkilik sa aking video. So umpisahin na po natin yung ating uh, uh, tanong at sa ating sasagutin. Ito ay galing sa ating mga subscriber. So unang tanong is uh, regarding feather line. Saan po ba kayo sumusukat ng paa ng manok? Sa feather line po ba o sa kalambutan? Actually sir, uh, mga sir, mga subscribers, regarding kasi dito, marami kasi nagkakamali. Kasi yung iba pag pag sumulat, pag sumukat ng tari sa feather line, hinihila kasing ganun. So para sa akin, mali yun. Bakit nagbabagsak yung paa ng manok? O dyan mo sukatan. Kasi pansinin ninyo, pag hinila nyo yung paa ng manok, yung feather line lumalapit. Yung gumaganyan, parang gumaganon. Lumalapit. Pag hinihila nyo ganun. So hindi tama yon. Nakatayo ang pagsukat nun. Pwede yon. Sakak, pwede ginagawa ko yon. Sagad tari or konting konting baba, o pwede na yon. And then pag stag, eh wag naman. Para sa akin ha, pag stag, wag nyo isasagad sa feather line.
Uh, pagkak, pwede. Pwede yun. So, marami nagkakamali. Kailangan pag sinukat mo yung tari, bagsak ang paa. Hindi hihilahin ha. Kasi sa mo susukatin, mali yun. Lalapit yung feather line, so lumalayo yung tari mo. Sa halip na magdadagdag ka ng konti, eh, umiiksi yung tari mo. Sa halip na pahaba. So, yun. And then, uh, anong magandang bakal ang pwede natin gamitin? Lahat naman, sir. Huwag lang uh, yari kung saan-saan. Yan naman eh, basta sa akin, ang ginagamit ko kasi is Black Hawk and then Carnash. Ayan. Meron tayong mga ilan-ilan na Kinkelder. Ayan. So, yun ang magagandang bakal. At saka, pipili kayo ng magagaling na maker. Marami naman ngayong magagaling na maker. So, search-search na lang kayo sa, ano natin, sa, sa ating uh, mga Facebook. Pero, sa akin, i-recommend ako sa inyo, siyempre, yung aking kaibigan, si Mister Alan Licayan. Ayan. Talagang yan ay subok ko na ng napakatagal na panahon. So, yan, pwede nyo siyang kontakin. Alan Tari Licayan ang kanyang Facebook page. Lalagay ko sa comment section yung uh, yung kanyang uh, number para makontak ninyo. So, saan po, saan ka po ba pwedeng makita o pwedeng mapuntahan ng personal? Nako, pasensya na ako kay mga kabalaybay kasi sa ngayon no, eh, ngayong taong ito, hindi nyo talaga ako makikita sa Pilipinas dahil nandito ako sa ibang bansa ngayon. So, maybe February or March, nandyan ako sa Pilipinas. So, mag-iikot tayo sa ating mga kaibigan. Na actually, meron tayong, before ako umalis, meron akong tinuruan sa Tacloban. Sa, you know, sa, shout out sa mga taga Santa Fe dyan, uh, Leyte. Taga Tacloban, kay Mister Reggie Mesa. Ayan, isang subscriber natin yan. At saka meron akong tinuruan dyan sa Butaera. Yan sa may Catbalogan. Kaya, mga Waray. Mga Waray nun. Mga Bisaya, marami tayong naturuan dyan. Sa Cebu. Yan. So, sa ngayon, eh, dyan na kayo nalaglag yung ang kodigo. Uh, hindi nyo ako makikita. So, next year, pwede tayo magkita-kita. Pero, kung may inquiry kayo regarding sa alignment, pwede nyo akong kontakin through my messenger. Open naman yung messenger ko sa Jojo Batangueño. Ayun. So, ang sunod natin tanong ay, ang asinta bang twelve thirty ay, ang tari ba na twelve thirty ay pwedeng gawin sa asintang alauna? So, tagal ko na itong sinabi nung before pa ng mga vlog ko na kung magpapagawa kayo ng tari, dapat, kumbaga, gamay nyo na yung asinta nyo. Kasi, para sa, para sa akin, hindi ko kasi na-advise yung alauna, asintan twelve thirty. Eh, yung iba, kaya ninyo, di okay, no problem. Pero, yung uh, gustong matuto na Yun nga, yung natuturuan ko nung before, na ngayon ay talagang lumalaban na sana. Lagi naman lang ina-advise, eh, ina-advise ko sa kanila na kung twelve thirty yung paggawa mo, twelve thirty. Kung alauna, alauna. Eh, kung para sa akin, eh, twelve thirty talaga ang the best. Kasi ako yun eh. No? So, sa mga naturuan ko, maraming gumagamit ng twelve thirty. Pero wag nyo nang gamitin alauna, yung mga baguhan at alauna, gagawin yung twelve thirty, wag. Kung ano yung preset ng tare, yun ang hinihingi ng tare, yun ay bigay ninyo para wala nang problema. Wala nang masyadong adjustment. Yeah. So, bakit nagsasarili ang manok sa laban? So, ayon sa aming uh, pagsisiyasat ng aming pagsisiyasat talaga ng aming uh, ng aking kaibigan diyan sa Lipa, na mapapansin namin na ayun, given yung balagbag talaga, posible, malaki yung posibilidad na magsarili ang manok. Pero meron pangalawa na reason, yung sunggab tapos biglang palo, yung pitik na tinatawag. So napapansin niyo yan, mapapansin natin yan sa laban. Nando lahat ng magagaling na mananari. Nako, lahat, maraming mananari, nagsasarili talaga, hindi maiiwasan yan kasi yung mahaba ang tare, posible lahat, may posibilidad, maiksi ang tare, lahat, basta yung pagsasarili ng manok, eh, kaso nga lang may portion na talagang reason. Yun nga, unang-una yung balagbag tare, posibilidad magsarili. At the same time, yung palo ng manok, yung kagat sabay pitik. Yan. So, ang ating huling tanong sa gabing ito ay, uh, kailangan ba na mahigpit ang sapin at bidbid kapag nagkakabit ng manok? Magkaiba ho yan. Marami rin ho nagkakamali dyan, ano? Uh, unahin ho natin yung sa kak. Yung kak, siyempre, kak bullstag, matanda na yan. So, may kaya, kakayanan siya na labanan yung higpit niyan nung sapin natin. So, para sa akin, hindi naman masyadong mahigpit. Kumbaga, tamang lapat lang, konting hila. Kasi tandaan natin, yung paa ng manok, meron pa rin niyang litid. So, posibilidad na doon natin mapapansin minsan, bakit, lalo na pag may mga pila-pila. Minsan mararanasan natin, lima ang pila, pito, minsan walo, sampu. Lalo na yung malalaking sabungan, haba ng pila niyan. So, kung mapapansin nyo, pag ipinasok sa, sa ruweda, kahit matanda na o stag, kalimitan, angat ang paa. Eh, sa akin, ayoko nung gano'n, yung umangat ng paa, tas pumilay, tas ikakahig, ayoko nun. Kung akin yung manok, hindi ko papasok. Actually, minsan kumakabit ako ng ganyan. Uh, ay, parang one time nangyari sa akin yan. Yung naglalaban kami sa, yan sa Malvar, Batangas. So, namilay. Ang ginawa namin, nilabas namin. Ayoko nung ano eh. Ayoko nung hindi komportable yung manok. So, one time nangyari sa akin yun. Yun, huwag niyong hihigpitan. Yung tamang hila lang. Kumbaga, wag mag, kumbaga sa sentro ng tao eh. Yung kaya mo. Yung katamtaman lang yan. Sa stag, lalo, lalo na. Hindi pwede sa stag yan. Kasi ang stag, maselan yan. Konting maramdaman yan, tutukain yan. Kasi hindi, lalo na yung hindi po napapalaban, first time. Naku, mahirap. Huwag natin hihigpitan ng dahil tama lang. Yung tamang hila lang, tamang, tamang pressure ng kamay. Huwag yung masyadong mabigat at huwag din naman masyadong maluwag. Kasi pag maluwag, may posibilidad na yung inyong sapin, yung garol, lulubog sa sapin. So, yung alignment nyo, mag-a-adjust. So, posibilidad na mawala na naman kayo sa adjustment, sa alignment nyo. Magkakaproblema yung asinta, yung palo ng manok, sayang. So, yun. At sana nasagot ko yung lahat ng naitanong nyo sa akin. At kung meron pa kayong katanungan na gusto nyo i-content natin, i-comment nyo lang sa baba. So, yun. Maraming maraming salamat po ulit. At itutuloy ko itong aking maliit na shoutout. Shoutout po sa ating Anastasio, Mister Anastasio Galay, si Master Randy Madina, sa ating uh, kaibigan dyan sa Katukaan T V forty-two forty. Yan, subscribe po natin yan. And Clark James, uh, Clark James Paragoso, kung taga saan ka man, eh, shout out din sa'yo. At maraming maraming salamat po sa patuloy na nagtitiwala sa aking mga video. At sana po ay ito, hindi po itong huli na panonood nyo sa akin. Dahil marami pa po akong maitatopic sa aking YouTube channel. At sundan nyo lang po. Subscribe nyo din and like, share para makapanood yung iba at matuto ng ating Tari tutorial. Maraming maraming salamat po at lagi po tayo mag-iingat.